Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa gagawin ay maingat ng hindi basta mapapasok sa problema, pinaplano bago gagawin ng maging maayos ang resulta, may matalinong isipan na mabilis gumawa ng pamamaraan ng maayos, masaya ang isipan pag nakakagawa ng masayang araw sa trabaho at sa pamilya, may ugaling mahaba ang pasensya lalo na sa kapatid, pamilya at ganoon din sa trabaho, mapanuri at may kahirapan makausap, hindi makibo ng walang mapasok na problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number twenty, number fourteen, at number thirty-six. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita ng hindi mapintasan at walang masaktan na ibang tao, at laging nasa isipan ang maging masipag at kayang makapagponlad ng ikakabuhay, at laging inuuna ang pamilya kaya hindi basta magpapautang, madisiplina at may isip na mabilis sa mga gawain, maaruga sa pamilya para walang madalaw ng karamdaman. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-five, number eleven, at number twenty. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag, hindi nagpapataan sa trabaho, at hindi iniintindi ang mapagod basta sa trabaho na maayos, may isang salita pag nasabi ay gagawin, at ang kasipagan ay nasa isip ang pwedeng magponlad sa ikakabuhay, laging sinisigurado ang ginagawa ng laging ligtas sa problema, ayaw ng palusutan ng walang makuhang kamalasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-four, number thirty-three, at number thirty. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay mas gusto maggumawa mag-isa kaysa sa mga chismisan, hindi makukuha sa mga usapang suhulan, maingat sa buhay, at laging inuuna ang maayos na pagkain ng pamilya, may mabilis na isip at laging handa ang katawan sa bagong pwedeng kumita ng pera na legal, masipag may pagkastrikto ang ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number fifteen, number thirty-six, at number eleven. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, naninigurado sa sinasabi at sa gagawin lahat, at matahimik na araw ang gusto pag nasa trabaho, sa tahanan ay madisiplina na dapat na masaya ang ginawa para laging masaya ang tahanan, at nakakaipon ng good energy ang tahanan, maingat at laging pinag-aaralan ang gagawin na trabaho, hindi papasok sa mga alanganin, maingat ayaw ng suliranin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ang pagseselos wala sa isip, trabaho ng maayos ang nasa isipan, matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-two, number forty-five, at number six. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag na may masungit dahil gusto ay makatapos ng maayos, matahimik na araw ang gusto sa trabaho, laging nasa isipan na manigurado, at strikto sa mga gawain ng laging may good energy ng kasipagan, at hindi gagawa ng pangit na pwedeng mawalan ng trabaho, may ugaling mas gusto ang magtrabaho na mag-isa kaysa makipagkwentuhan, ayaw ng madaming usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number thirty, number twenty-four, at number six.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag at madisiplina na mahaba ang pasensya, na maunawain ang ugali, at hindi nagtitiwala kagad at may isipang mapanuri kaya naninigurado sa mga ginawa, sa pagkilos ay maingat at mga sinasabi ng makaiwas na mapintasan, ayaw kausap ang mga nagmamagaling at sa kahambong, at kung sa pagkita ng pera ay hindi gagawa ng kalokohan, may kadaliang magseselos ngayong araw, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, ng mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white number thirty at number seventeen, at number twenty-five. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pag may nasabi ay gagawin. May paninindigan kung nasa tama, at hindi nakikisuyo sa ibang tao ng walang utang na loob, mapamaraan at may isipang matalino, para maging maayos ang ginagawa, at sa usapang pera ay hindi makikipag-usap kagad, dahil hindi naman magpapautang, at laging nagtatabi ng pera para may maitulong sa magulang at mga kapatid kung lalapitan, at may mailap na isipan kaya hirap magtiwala sa bagong makakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number fourteen, number twenty-seven at number twenty. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, mabilis sa trabaho at matyaga basta kikita ng maayos, at nasa isipan ang masipag at laging maunawain ay hindi mawalan ng pagkakakitaan, sinisigurado ang mga gawain nagbibigay na masayang bipakiramdam, dahil may perang kinikita na maayos, mapanuri ang mata hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, hindi basta kayang lokohin, may striktong ugali, sa pamilya ay ayaw nakakadinig ng pagmumura. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number fifteen, number nineteen, at number twenty-eight.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may isang salita pag nasabi ay gagawin, at ayaw nang naghihintay iiwanan kagad ang kausap kung late, may mapanuring isipan kaya mahihirapan basta maloko sa usapan, at laging naninigurado sa sinasabi at ikikilos, laging masaya sa ginagawa na para may good energy, na nagbibigay ng kasipagan sa buhay, ayaw ng mga usapang yabangan at kaberdehan, may salitang laging paninindigan dahil para laging makakuha ng respeto sa mga makakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number nineteen, number twenty-four, at number eight. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, strikto kung nasa trabaho sa sarili at sa magginagawa ng may mahabang pwedeng kumita, may mahabang pasensya kung sa trabaho, na may kadaliang pwedeng minus dahil may slan din ang pwedeng ugali, may matapang na ugali at hindi makukuha sa mga pakiusapan, sa pagtulong ay may kahandaan basta sa mga gawain, sa pera ay hindi magpapautang para makaiwas na magkaroon ng makagalit. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-three, number forty-two, at number six. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matyaga at ayaw ng usapang pagpera. Dahil, hindi naman magpapautang ng pera sa pamilya. Ang nakalaan, sa trabaho ay matyaga at mas gusto na mag-isa magtrabaho, at ayaw nakakadinig ng pamimintas lalayo para makaiwas na magalit, matahimik na araw ang gusto, laging maingat sa ginagawa dahil doon pwedeng laging kumita ng maayos na pera, laging nagtatabi ng pera oras na lapitan ng magulang ay handang makatulong, wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ng pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number fourteen, number twenty-five, at number nine.